I am trying to understand you, believe me. Pero obvious naman na ginamit mo lang ako. Ginamit mo ko, pati ang resources ko, para magawa mo tong paghihiganti mo.
Okay, fine. Sige. Inaamin ko. Ginamit ko resources mo, fine. Itong bahay mo, pera mo, mga tao mo. Sige, ginamit ko. Pero ikaw, Franco, hindi kita ginamit. Franco, mahal kita.
Paano pa ako maniniwala sa'yo?
Dahil yun yung totoo. Franco, mahal na mahal kita. Kailangan ko lang talaga gawin to. Kailangan ko lang maghiganti. Para matapos na to. Para makamove on na ako. Para maging malaya na tayo dalawa. Please, intindihin mo na ako. Please.
I'm confused. Hindi ko alam. Si Audrey, ang babaeng mahal ko, ang kilala ko. Itong si Shaira, hindi ko kilala.
Franco!
Ate Billy, malapit na tayo maging free. Makikita ko na sina Lola, Daddy, most of all si Mommy. Kanina lang, iniisip ko kung anong ginagawa niya. Ngayon, makikita ko na siya. Mayayakap.
<laughs> Sorry. Alam mo, ako din. Gusto ko na makita si Mama Hana eh. Si Tatay, si Nay Usa, si Kwago.
Tsaka si Baby Jeremy.
Ay, oo, si Baby Jeremy. Magiging kompleto na tayo.
At sana hindi na magkahiwa-hiwalay pa.
Sana nga. Mabuti na lang talaga dumating si Sir Franco. Kasi naniwala siya sa atin, Tori.
Buti nga kay Tita Shaira. Sana hindi na siya makaligtas sa mga kasamaan niya.
Sana nga makulong na talaga siya.
Yan yung floor plan ng school nila, Christy. Gusto ko kabisaduhin mo para malaman mo kung paano mo isasabotahe. Malinaw ba usapan natin?
Malinaw na malinaw.
Good. Thank you, Omar. You may go.
Miss Hannah, alam kong wala ako sa posisyon makialam. Pero sana walang masaktan dito sa planong ginagawa mo.
Eunice naman, ayan ka na naman. It's just a harmless prank. I have everything under control. Okay? Here, please refill this before you go. Thank you.
Alam mo anak, natutuwa ako na nakikita kita ngayon na masaya. Parang bumabalik na sa dati ang buhay mo, ha?
Basta po para kay Jeremy, ma, kahit ano pa pong pagsubok ang dumating.
Pero yung si Hannah, ha? Dapat itigil na niya yung pananabotahe sa'yo. Masyado ng malaking perwisyong ginawa niya sa'yo at hindi lang sa'yo, sa ating lahat.
Okay lang sana kung ako ang atakihin niya, pero wag na wag siyang magkakamali na idamay kayong pamilya ko. Hindi ko talaga siya mapapatawad pag ginawa niya yon.
Franco? Love, please kausapin mo na ako. Hindi ko kayang mawala ka. Kausapin mo ko. Sabihin mo na lang kung anong kailangan kong gawin para mapatawad mo ko. Please.
I want you to tell me the truth, Audrey. Or Shaira. <sighs> Tell me everything.